So magandang gabi sa atin mga tropa. Meron akong ituturo sa inyo at i-share kung paano ako maglinis sa aking kadena sa aking motor. So unang-una mga tropa ay lalagyan ko muna ito ng gasolina. Ayan. At kung gusto nyo matuto nito kung paano ko siya ginawa, ay balikan nyo lang po yung mga video ko doon at makikita nyo kung paano ko siya ginawa. Ayan. Madali lang ito mga tropa at napakaganda nito. Effective na effective. So ikakat ko muna ito mga tropa para mabilis. So ayun mga tropa, after natin malagyan ng gasolina ay lalagyan natin ng hangin. So ang hangin ko dyan mga katropa ay 60 lang po nilalagay. Pero kung wala kayong ganyang bomba ay tansyahin nyo na lang po. Ayan. Pag nalagyan nyo na yan, napakaganda niyan. May pressure yan siya mga katropa. Tsaka ang ganda ng buga. So ikakat muna natin mga katropa para mabilis. So ayun mga katropa, mag-uumpisa na tayo. At ayan mga katropa, napakarumi na yan, oh. Yung kana yan, oil na yan, napakahirap niyan tanggalin. Dahil meron tayo nitong gasolina. Ayan, oh, nakikita nyo mga katropa, nagtanggalan agad. So ayan, ibababad lang natin mga katropa ng 1 minute. Pero kung may maraming kalawang yung kadena nyo, ay mas maiging 2 minutes. Tapos brush-brushin nyo, makikita nyo kung paano ko siya gawin. So ikakat muna natin mga katropa. So ayan mga katropa, after mababad, malambot na to mga tropa. Oh, tanggalan oh, kapal oh. Grabe. Kapal. Grabe oh. Oh, mga ganyan siya resulta mga tropa oh. Tanggal oh. Ha? Parang naggan lang tayo ng pintura mga tropa. So pagkatapos naman natin mga tropa sa paglagay ng gasolina, tatanggalin naman natin yung gasolina. Sabunan natin para malagyan natin ng oil ulit. Yan. Sabunan natin para matanggal yung gas, yung gasolina.
Diba? Mabilis na lang matanggal mga tropa. Konti na lang yung lilinisin nyo. Sasakali. Ayan. Kasi mabilis na siya matanggal. Ay, hindi pala kita. Sorry. Diba? Diba? Tanggal. Bilis lang, oh. Yung mga tira-tira. Kasi may gas pa kasi yan, ay gasolina mga tropa, kaya mabilis matanggal. Ayan. Ngayon, dahil kailangan din natin tanggalin yung gasolina, sabunan natin. Patayin ko muna mga tropa. Kasi mahirapan ako eh. So, ayan mga katropa, napakalinis na at wala nang gas yan. At ang susunod natin mga katropa ay lagyan na natin ng oil. Ayan. Hindi po yan used oil mga katropa. Bago po ito. Ayan. Ayan. So, paglalagay natin mga katropa, ganyan. Basic lang. Para hindi lang kakalawangin yung kadena natin. Ayan. Paikutin na paikutin hanggang sa maka natin malagyan lahat. So, ganun lang kadali pag naglilinis mga katropa. So, ganyan lagi ang ginagawa ko pag naglilinis ako. Ayan. O, diba? Hindi kumpara doon sa una tsaka ngayon, napakalinis na. So, ayan lang mga katropa, konting idea lang at tips. So, ride safe sa atin lahat.